Dito ang medyo mahirap dito sa compression ring. Kahit dalawa lang to siya, pero may palatandaan kasi dito na hindi siya pwede magkabaliktad kasi kasi Paps, pag uh, magkabaliktad tong dalawa na to, dati naman yung kickstart mo, smooth lang siya, andar agad. Dito ka dito sa compression ring na to, kapag magkabaliktad mo to ng lagay, matigas na siya, Paps. Ngayon naman, Paps, turuan kita kung paano mag-install ng mga piston rings. So, mga piston rings, turuan din, turuan kita. At magkilatis nito mga piston na to. Turuan din kita kasi bawal din kasi ito magkapalit. Itong mga piston ring na to. Pag ilagay na natin dito sa piston, sa piston groove niya. Ito yung mga piston groove niya, tatlo. Mga pala itong piston na to is uh, four stroke. Dalawang klase kasi yung piston eh. May two stroke saka four stroke. Itong atin, itong tatlong groove na to, uh, four stroke to. Pag makita kayo ng ganito na groove, four stroke yan, automatic yan. Pag dalawa lang is two stroke. So, ito na tayo. Turuan din kita kung paano magkilatis ng piston para hindi mo siya mabaligtad pagdating pag, pag ikabit mo sa, sa connecting rod. Dito, Paps, may mabasa kang I N. Tapos dito sa taas naman V A two. Pag may mabasa kang I N, ibig sabihin yan intake. Tapos sa taas, automatic yan, exhaust. Tapos, paano pala pag walang ganito, walang palatandaan na litra? Meron pang paraan yan, tapos para makilatis mo yung piston. Yung ukit niya, yung ukit ng piston. Kasi yung ukit kasi ng piston dito, intake tsaka exhaust, magkaiba kasi ang sukat nun. Tsaka makikita mo yun kahit um, makikita mo yun pag may ukit siya. Malalaman mo yun. May malaki kasi dun saka may maliit. Yung malaking ukit, yan yung intake. Tapos yung maliit na ukit, yan yung exhaust. Madali lang siyang matandaan. Kasi pagtingin mo talaga magkaiba talaga yung yung laki ng ukit na yun dito sa dito sa intake saka exhaust na to.
Ang tawag sa ukit pala nun, Paps, is valve recess. Yung ukit na yun. Yung malaking, sabi ko nga, yung, ulitin ko lang, yung malaking ukit na nakalagay dito, yan yung intake. Tapos yung maliit na ukit, yan yung exhaust. Yun lang, Paps, para magkaroon ka ng idea, para hindi ka magkaroon ng problema sa hinaharap. Kasi pagka magkabaliktad kasi to, magkaroon ka talaga ng problema sa combustion at saka sa block. Ah, yun lang, Paps. Tapos ngayon naman, Paps, uh, turuan din kita paano magkilatis dito sa uh, piston ring. Dito sa piston ring natin, may limang ring. Ah, uh, makilatis mo naman agad dun. Ito yung oil ring, itong tatlo. Tapos itong dalawa, ito yung compression ring. Dito muna tayo sa oil ring. Itong oil ring, Paps, kahit ipag pagbulbuhol mo pa yan, ganunin mo. Makilatis at makilatis mo tong oil ring kasi maninipis lang siya, Paps. Yan, titignan mo to. Pagka tanggalin mo na siya, maninipis lang talaga siya. Kaya ma madali mo lang siyang mapansin na ito yung oil ring. So ito naman yung expander ring niya. Sa pagkabit naman nito, uh, yung expander ring, ilagay mo lang sa gitna, ganun. Ayan. Kailangan nakagitna tong expander ring. Wait lang, Paps. Dikit eh. Ganyan. Ganyan, ganyan, Paps. Dapat nakaganyan siya. Sa gitna yung expander ring. Yan. Ano, okay na tayo. Dito sa oil ring. Madali lang naman kasi itong oil ring na to. Dito ang medyo mahirap. Dito sa compression ring. Kahit dalawa lang to siya, pero may palatandaan kasi dito na hindi siya pwede magkabaliktad kasi kasi Paps, pag uh, magkabaliktad tong dalawa na to, dati naman yung kickstart mo, smooth lang siya, andar agad. Dito ka, dito sa compression ring na to, pag, kapag magkabaliktad mo to ng lagay, matigas na siya, Paps. Sobrang tigas talaga pag padyakan mo. Kaya hindi talaga siya pwede magkabaliktad. Bukod pa doon, marami, may epekto rin yun sa block. Sa cylinder block kasi baliktad nga siya paglalagay. Ito na ipa Tuturuan na rin kita kung paano magkilatis ng piston na to para hindi siya magkabaliktad. Unang gawin mo dito, Paps, kapakapain mo muna. Ayan. Kapakapain mo yung dalawang ring na to. Ayan. Ayan. So, pag may makapa ka ng matalas, matalas na dito sa gilid niya, matalas para nakakasugat din dito. Para nakakasugat. Ang pwesto niya, Paps, is dito. Dito sa pangalawang groove niya. Ayan. Dito yung pwestuhan niyan. Basta matalas yung gilid-gilid niya. Maramdaman nyo naman yan pagka kayo na ang kayo na mag-testing sa piston. Tapos, yung isang compression ring naman, pag kapa mo ng ganun, smooth lang siya, parang hindi siya nakakasugat. Ganun-ganunin mo, hindi talaga na, hindi gaya nito, nakakasugat talaga siya, <laughs> i- i- ganun mo lang. Kaya di ko masyado din kasi nasugatan na kasi ako to dati, sinubukan gum- gumanon eh. Ini-slide ko yung daliri ko, nasugatan ako dito. Kaya di, di na, di ko na inulit. Kaya na, kaya mabilis mo lang, madali mo lang siyang ma- malaman kung alin ang matalas at alin ang hindi. Kasi it, ito yung matalas, saka ito yung smooth lang siya, hindi talaga siya nakasugat kahit ganun-ganun mo. Ang pwesto naman dito, Paps, is dito sa unang groove. Yan, unang groove lang siya. Sampulan nyo pa iba. Yan. Ito yung matalas na ring, saka ito yung, yan. Para mabilis nyo maintindihan. Yan. Tapos sa pangalawa naman, yung gap naman, Paps. Yung gap ng piston ring. Subok natin para malaman nyo na may kaibahan tong dalawa na to. Yan. Pansin nyo ba? Diba may magkaiba sila ng gap. May maiksi at saka may mahaba. Yan. Unahin mo natin itong mahaba. Itong mahaba, ito yung na gap. Ito yung sa pangalawang groove. Yan. Pangalawang groove. Tapos, ito namang maiksi. Yan.
Ito naman maiksi na to. So, tapat ko lang. Yan. Ito naman maiksi na to, dito to sa una. Yan. Kuha na. Tapos, meron pa pangatlo. Yung ganito ganito, yung pencil-pencil, alin yung malambot, alin yung matigas. Pero hindi ko na to i-recommend sa inyo kasi baka hindi nyo makuha yung lambot saka yung tigas ng piston ring na to. Ang nirekomenda ko lang sa inyo yung dalawa. Yung talas, saka la-, lambot, saka yung gap niya dito. Basta itapat mo lang siya. Yan, tapat mo lang, tapos hanapin mo lang yung maiksi saka yung mahaba na gap. Diba? Kita nyo naman, tignan nyo naman, ah. Laki ng kaibahan, diba? Dito talaga siya pwede magkabaliktad kasi nga magkaroon ka ng problema. Kasi ito kasi yung mahabang gap, ito yung nagkakayod ng oil. Saka yung, ito naman yung sa unang uh, groove dito, dito siya nakalagay. Pag may lumusot dito na sa combustion engine, pag push niya ng ganun, ay parang nung sumisingaw, dito, dito rin sa sasaluin niya dito yung second na ring, pangalawang ring. Kasi itong, kasi itong pangalawang ring, Paps, hindi kasi ito siya na flat lang, hindi ito siya flat, Paps. Para siyang, uh, para siyang ganito. Ay, hindi. Hindi. Para siyang mangkok, Paps. <laughs> Nadamay pa yung mangkok dito. <laughs> Para siyang mangkok yung pag ganun, pa-curve siya ng ganun. Ito, hindi lang kasi siya kita eh. Pero pagkapain mo siya, parang nakaganon talaga yung ring na to. Kaya salong-salo talaga niya lahat, yung pati pagkayod ng oil, pati pag yung pag compress niya doon sa combustion, talagang salong-salo niya dito kung makatakas man siya dito sa unang ring. Sa unang ring pa lang, sabog na yun. Pero pag may mga makatakas yung mga maliliit na, kasi siyempre magkaroon talaga ng tawag nito yung excess na pagsabog, di siya makatakas dito sa pangalawang ring kasi para siyang may kanal dito sa gitna eh. Kaya nap-, napaka-importante, nap-, napaka-importante itong pangalawang ring na to na hindi mabaliktad. Kuha na ba, Paps? So ngayon naman, dito naman tayo sa pagkabit ng ring dito sa piston. Unang gawin natin dito, Paps, ang pistuhan talaga is pag ganyan. Pag ganyan yung pistuhan niya. Ang intake naka, nakababa, tapos yung exhaust nakataas.
Kuha ba? Lagyan muna natin ng X. Lagyan natin ng X dito pag ganun. Ayan, pag ganyan. Basta wag lang siya itapat dito sa lagayan ng pin. Kasi posibleng tatagas yung oil tsaka uusok. Lagyan natin ng X. Kailangan mo itong gawin to kasi lalo na pag uh, unang unang gawa mo pa lang ng motor, baka kasi malito ka. Pero pag sanay ka na, alam mo na, huwag mo na lagyan ng X. Para lang to sa bago. Kasi nakakalito to pag uh, hindi mo lagyan ng X, palatandaan. Kasi mamaya magkatapat yung gap, karoon ka pa ng problema. Tapos dito lagyan din natin, matapat natin sa in. Isang guhit lang ganun. Dito sa in, exhaust naman. Ayan, diba? Ngayon naman, Paps, unahin natin tong oil ring. Unahin natin to. Tapos yung ito muna una, ikabit natin yung expander ring. Sa pagkabit ng expander ring, Paps, madali lang naman siya. Idugtong mo lang isa ito. Ito, idugtong mo lang siya, huwag siya nakapatong na ganun. Kailangan nakadugtong. Yan. Pwedeng pataas. Yan. Pwede rin pababa. Basta ang importante nakadugtong yun, hindi nakapatong. Okay? Sige, ito naman tayo. Dito tayo magsimula sa intake, you know? Huwag pa ganun ha. Kasi ma nakakalito rin yan pag ganun. May, may paliwanag ako sa inyo mamaya ito kung bakit ganun. Yan. Kung bakit dito tayo nagsisimula. Kasi ito kasi yung standard, Paps, ng mga professional na mekaniko. Standard lang ginagamit nila, hindi sila gumagawa-gawa ng sarili nilang paglagay ng piston. So, ang daming daldal, no? Simulan na tayo. Pag ganun, Paps, no? Sa akin, nilagay ko na lang sa ibabaw. Ganun. Kahit baba, pwede yan. Kahit ibabaw, pwede yan. Basta importante magkadugtong yung dalawa na yan. So, lagay natin sa pinaka, pinakababang groove. Itapat mo lang siya dito sa nilagay nating palatandaan. Yan. Tapat mo lang siya, no? Yan. Yung dugtungan.
Napaka-importante kasi ito na mailagay mo siya sa tama. Kasi kung hindi mo siya mailagay sa tama, ang laking impact nito sa motor, sa engine. Yun, nalagay na natin dito sa intake yung dugtungan ng uh, expander ring. Yan. Tapos ngayon naman, itong oil ring naman. Dito naman tayo sa intake. Ito. Yung intake na to. Magkabilaan to, Paps, no? Pag ganun siya, Paps, oh. Yan, pwede dyan, pwede rin dito. Bahala ka, mamili ka dyan kung alin ang lagyan mo. Basta pwede itong pagbaliktarin. Walang problema dito kahit magkabaliktad to. Dito natin unahin sa kaliwa ko. Yan. Sa tapat pa rin siya dito. Ito. Unahin mo sa ilalim. Yan. Diinan mo lang tong expander ring kasi nagalaw. Yan. Tapos diinan mo ng daliri mo. Tapos diin-diin. Huwag masyadong banatin. Kasi malambot lang. Baka masira yung ring. Yan. Yan. Ito na siya. Yan. Kita mo yung gap. Ito yung gap niya, oh. Tapos ngayon naman, dito natin nailagay. Dito. Dito naman tayo sa kabila. Tapos nilagay natin sa ilalim. Dito naman sa ibabaw. Basta sinabi ko, basta sinabi ko kanina yung expander ring nasa gitna. Basta Paps, bago ka magbaklas sa motor mo, alamin mo muna lahat ng mga parts at lahat ng mga problema sa motor mo. Alamin mo muna bago mo tirahin o bago mo ayusin kasi wala ka, wala ka pang idea tapos binaklas mo na agad yung motor mo. Tapos saka ka na magka-idea pagka nabaklas na, pati mahirap yun. Bago ka magbaklas ng motor, kailangan alamin mo muna lahat yung mga posibilidad na mangyayari. Kasi marami nang may nagawa na akong motor na ganun. Nabaklas niya, tapos pag andar niya, umandar naman, kaso walang puwersa. Walang, walang puwersa yung motor niya. Hindi, nagkamali lang siya ng pag-timing. Kaya kailangan talaga ng hindi naman matinding kaalaman. Basta kaya kailangan mo lang ng tamang kaalaman, tamang tamang paglagay ng mga parts, tamang Ito na. Ito naman tayo sa, di ba nakaganon yung kanina, dito yung expander ring, yung dugtungan, tapos yung oil ring dito. Ngayon naman, ganun mo lang na, ganun lang natin siya. Tapos natin yung intake naman. Tapos, pwede rin siya ganito ulit. Yan, yung gap niya pag ganyan. Pero wag lang siya magkabaliktad <laughs> itong ring. Sa oil ring lang itong pwede magkabaliktad, pero itong compression ring, hindi talaga sila pwede magkabaliktad. Okay, check mo muna. Mamaya, nali check mo muna bago mo siya i ilagay dun sa groove ng piston. Yan, check mo lang siya, ganun. Diba, napakadali lang. O, saan yung mahaba? Unahin natin itong mahaba. Kasi mahirap naman pag unahin natin itong first ring na ilagay. Unahin muna natin second ring. Yan, yung mahaba. Yung mahabang gap. Dito naman natin siya ilagay dito. Uh, tapat lang din natin siya. Kung anong ginawa natin sa oil ring, gani-, ganito rin sa compression ring. Yung gap niya. Basic lang to sa'yo. Lang. Yan. Tapos natin lang ng dandahan. Matigas tong ring na to pero di mo na kailangan pursahin. Alalay lang. Tapos ikutin mo lang siya ng ganito. Yan. Yan. Kasi pag ilagay mo to sa makina, ipisilin mo rin siya ng ganun para may pasok dun sa block eh. Yan. Tapos ito naman. Ito yung first ring. Ito naman tayo sa kabila. Yan. Diinan mo ulit ng thumb mo. Yan, thumb finger. Okay. Okay na, Paps. Okay na yan. Buo na tong buo na tong ginawa nating piston rings. Sana may natutunan ka dito sa pagkabit ng piston ring. Basta wag lang, basta aralin mo muna yung mga bawat parts para hindi ka malito o di ka magkaroon ng problema. Sa paglagay naman nito, marami din nalilito, Paps, pag, sa paglagay ng connecting rod. Di ba dati, kan, di ba kanina nakaganon tayo mag-install? Akala kasi ng iba okay lang na makabaliktad to, Paps. Di, di, di talaga ito siya pwede makabaliktad, Paps. Sabi ko nga, dahil sa combustion engine, yung, may epekto kasi yan dito sa piston na to, kaya di siya talaga siya pwede magkabaliktad. Basta sundin mo lang to, Paps, hindi ka di ka magkaroon ng problema sa bawat parts, sa bawat kabit mo ng mga pyesa sa motor mo. Tapos diba nakaganon yun. Ang gagawin mo dyan is iganon mo na lang siya. Iangat mo lang. Iyan. Iyon na. Kaso nga lang, ang basa mo dito is di na, hindi na intake. Dapat nga, di ba, pag intake, ang basa mo dito is intake. Kasi nga dahil yan dito. Ito talaga yung ito talaga yung sinasuggest ng mga engineer. Nakaganyan talaga yan. Dito ka talaga una maglagay ng mga piston. Kaya pagbaliktad mo ng ganun, iba na yung basa mo, hindi na yung basa mo. Sasampulan ko kayo, meron akong makina dito. Para hindi talaga kayo malito. Lalo na pag nag-top overhaul kayo ng makina. Ayan. Makina ako dito siyempre. Ayan. Ito yung connecting rod niya. Ito. Tapos pag maglagay ka ng piston, di mo naman siya pwede na i-ganon, ganyan. Dito mo siya ilagay sa unahan. Shoot mo lang siya. Ayan. Ayan, dapat. Tapos shoot mo siya dito sa may hole niya, yung butas niya. Basta pag bago ka palang magbaklas ng makina mo, Paps, siguraduhin mo talaga, inulit-ulit ko talaga to na siguraduhin mong tama lahat ng ginagawa mo at tama na yung kaalaman mo bago ka bumira ng o mag-ayos ng motor. Ayan na siya. Yan. Yan lang yung tandaan mo, Paps. Yan. Yung intake nasa taas, kaya ang basa mo dito is knee. Yung exhaust is nasa baba. Sundan mo lang yung, di ba alam mo na yung paano mag, paano mag, sorry, paano mag tune up. Pangkalahatan to, Paps, ha. Pwede itong pang scooter lahat to. Applicable to sa lahat. Pag nagkabit ka ng piston, di pwede babaliktarin yan. Kahit, kahit ilang C C pa yan. Kahit ilang C C pa yung motor mo. Kailangan nakaganyan talaga, nakaangat yung intake, tsaka nakabab-, nasa baba yung exhaust. Tignan mo yung valve doon sa cylinder head. Di ba alam mo yung uh, valve? Alam mo na yung intake sa exhaust. Yun din yun, Paps, dito rin yun. Kung anong, paano nakalagay yung intake dito sa piston, ganun din yung intake doon sa taas. Bali na level mo lang. Yan lang yung tatandaan mo. Diba madali lang? Kasi maraming nalilito dito kasi kala nila pwede lang baliktarin to, kaya nagkakaroon tuloy sila ng problema. Doble pa gastos.
Kaya ingat talaga tayo sa pag D I Y. Kasi mahal ang mga parts. Mahal ang mga parts ng motor. Kaya kunting ingat lang talaga at saka aral-aral talaga sa makina para di magkaroon ng aberya. Hanggang dito na lang mga paps. Ah, kung natapos mo tong video na to, kung may natutunan ka man, paki-click naman yung sub saka yung notification para updated ka sa lahat ng video na i-upload ko. Paalam na, paps.